Bababa, grabe yung mga motor, no?
Vandalism yung ginagawa mo, boss, ah.
Gago, tawag ng polis. Guys, sa mga kababayan ko dyan, pag nakita nyo to, mag-selfie lang kayo rito.
Eh, may libre silang.
Evo helmet.
Eh,
Hey! Puta, ang tindi, Jay. Pick up?
baba, ano?
Ba? Ha?
Naka air suspender. Air suspender yan.
Ah, tumataas yan.
Boss, naka air suspender.
Putang astig, oh. Grabe naman to. Guys, lalakad kami sa Shibuya. Naghahanap kami ng mga bili-bili. O, bili-bili tayo. Lakos.
May binibentang gagamba.
And <laughs> may mga meet-meet daw dito ng mga motor eh. Siyempre, hindi natin palalampasin yung pupuntahan natin. Meet-meet sila ng motor. Parang sa atin lang din. Natin gano'ng kaangas.
Galing, no?
Oo, angas. Kape tayo, kape. Bago tayo pumunta sa EB, kape. Ay, no, tulis, oh.
Ah, baka masugatan tayo dyan.
Kasi matulis?
Oo.
Tulis ko. <laughs>
Baka masugatan tayo dyan eh.
Ay, tangina, hindi pwede mawala graffiti rito.
Ay, sticker ano.
Wala na. Teka, teka, sasabihin ko na.
Lalagyan na ng ano.
Saan natin lalagyan, boss?
Tatantusan.
Dito tayo sa unahan.
Hey! Let's go.
Oh, guys, pag nakita nyo to, ha.
GPT, men. Ang tindi.
May libre kayong Evo sa akin pag nakita nyo to. Oh, magpa-picture lang kayo rito.
Yun o. GPT.
Gago, tawag ka ng polis. <laughs>
<laughs> Vandalism yan ah. Vandalism yung ginagawa mo, boss ah.
Guys, sa mga kababayan ko dyan, pag nakita nyo to, mag-selfie lang kayo rito.
Eh, may libre silang.
Evo helmet.
Eh!
Hey! Hey, tawag tayo police, guys.
Yan o. Oh, may pulis, may pulis. <laughs> May pulis. Tara, tara, tara. <laughs>
Tayo dito, Jay?
Oh, boss. Boss, hindi kaya tayo masugatan? Boss.
Bakit? Asan ba tayo?
Tulis.
Uy, guys, oh, may ano rito. May meat. May eyeball sila dito. Oh, bababa, grabe. Tang ina, bababa. Ha?
Yan ang motor.
Ano?
Yan ang motor.
Grabe yung mga motor, no? Grabe yung bata, oh. Hindi. Can I take video? Can I take? Thank you, thank you. Arigato.
Ha? Ah. Oo, pati dun oh. Ruro, Ruro. Hindi. Naka-brembo? Oo. Ah, lutang na. Ah! Hindi ng diin.
Yan ang motor.
Ano sabi sa kanila?
Yan ang motor. Sa Pilipinas nyo dalhin yan. Iwanan ko lahat yan. <laughs>
Hammer time!